Hi pong muli, mga mahal kong kababayan. Nandito na naman po ako at <clears throat> meron lang akong konting share na magandang issue to eh. Tungkol sa Pogo. Kung matatandaan nyo, na maraming beses na tinalakay dun sa Senate hearing nila Risa Hontiveros at ni Win Gatchalian. Ang pangunahin nilang resource person o ibig sabihin ninakusahan itong Mayor Alice Guo. Alam niyo ba mga kababayan kung ano na ang nangyari, kung ano na ang status? Galit na galit itong si Risa Hontiveros. Alam niyo kung bakit? Okay, bago ko sabihin yan, wag muna ninyong sanang kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Kung bago lang kayo, paki-like and share at click the notification bell para ma-notify kayo sa aking video. Itong video ko hindi live to eh. Okay, yun nga, balik na tayo sa mahalagang issue. Ngayon lang, kanina ko lang na panood yan, na merong sa Senado yata nagsalita si Senator Risa Hontiveros na yun nga, nalaman niya na itong si Mayor Alice Guo kasama ang mga pamilya ay bumiyahe na pala nung July, ewan ko, last July pa raw eh, papuntang Malaysia at naglipat naman sa Singapore. Ngayon yata nasa Singapore. Ngayon ang tanong, paano nakalusot? Paano nakalusot tong <laughs> inaakusa nila? Kung di ba naman mga engot pala tong mga to eh. Ngayon, sino ang pwedeng sisihin dyan? Di ba? Alam niyo na kung sino. Sino ang nagpalusot? Eh di tao ng gobyerno. Sino ba ang mga nakabantay sa airport? Bureau of Immigration, mga pulis. At sino ang, sa immigration na lang, sino nagtatak ng ano yan? Kasi merong exit ano yan, stamp bago ka makalabas ng Pilipinas. At kung may visa pa yan sa pupuntahan nila, paano naka-apply yan dun? At matagal na palang ano, no? Kaya galit na galit siya, matagal na raw pala silang niloloko. Eh kasi engot kayo eh.
Ingot kayo. Pinagluloko rin kayo ng mga nag-ano dyan sa inyo. Yung mga PAOCC TF, DILG, o ano, ano. Ewan ko, lahat yan siguro. Niloloko rin kayo. Baka nga yan tong presidente ng ano, niloloko kayo eh. Ng Pilipinas eh. Kunyari, ban siya. Kailan siya nagsalita nung ano, July 22 ba yung ano, yung SONA? Ay, nakaalis yata, wala pang SONA eh. So, nag-declare ng ban ng POGO. Yung pala, nilayasan na kayo ng inyong mahigpit na binabantayan. Ngayon, nasaan kayo ngayon? Sino ngayon ang sisisihin ng tao? Kayo ba? O yung mga may katungkulan sa gobyerno, yung mga nag-ano dyan, sa airport. Ang dami, ang dami, nako. Bureau of Immigration, Police, DILG, ano ngayon? Secretary Abalos, ano ka ngayon? Yung PAOCC, PAOCC. O, nasaan na kayo ngayon? Di butata kayo ngayon. Natakasan kayo. Eh baka nga si Quiboloy, wala na rin dito sa Pilipinas eh. Tawa lang namin. Tawa lang namin. Mabalitaan nyo lang, wala na rin dito si Quiboloy. Kaya wag sa, ito, mamaya-maya, mayroon na papakitang video sa inyo kung may katotohanan itong aking pinagsasabi. Hintayin nyo lang mga
Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, and approved by the Senate President ng contempt citation and order to arrest laban sa Chinese national na si Guo Huaping, also known as Alice Leal Guo. Nagpapasalamat ako sa Senate President sa maagap na tugon nila para mailabas ang arrest order. At salamat din kina General Ancan na alam ko binuhos ang buong puwersa at lakas para sa operasyon na hanapin si Guo Huaping ng Senate OSAA. But, Mr. President, I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July 18, 2024, to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo. Siya po ay pumasok ng 12:17, 13 seconds military time ng July 18. Kaya ibig sabihin, umalis siya ng Pilipinas sa gabi ng July 17.
Mr. President, hindi po pwedeng ipagkaila na siya ito dahil match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa NBI sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo. Ayon sa aking isa pang source, Mr. President, tumuloy si Alice Guo sa Singapore kung saan nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong. The couple flew in from China on July 28, 2024. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong. Mr. President, who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya na mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika. I have always believed that legislative hearings are policy-driven. Kaya nung nag-announce na ng ban ang Pangulo, sabi ko, we have done our jobs. Let law enforcement take the lead. Pero paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot? Nangako ang BI sa akin at sa Senate President Pro Tempore na hindi nila hahayaan si Guo Huaping na makaalis sa Pilipinas.
That's all folks, and thank you for watching.